So, adi na po gani kami niyan sa Kalasuchi, Milagros, Masbate, kay masakay na kami sa Hana. Kay mapa-Hilutungan na kami. So, shout out po gali da sa amon mga kasakay. So, nagrakyada na naman an mga bida-bida. Makadto na naman kami sa Hilutungan Island. So, adi na po gani, naga-snack-snack anay kami didi ni Hubby Loves. Kay wara pa man nagalarga an Hana. So, adto gayod kami sa top load. Hoy, naka-top load an mga bida-bida. <laughs> So, nagakaon-kaon po gani anay dida si Madi. Kay aram nyo naman, gigutom siya sa biyahe. Malayo-layo pa gayod ini na biyahe. Kag amo na po ini an kalipay namon tanan kay naglargada na an Hana. So, makaabot na naman po kita sa Hilutungan, Kawayan, Masbate. Kag adi na naman didi an ginakahadlukan ko, an bote. <laughs> Kay sus, bagan itataob gad kita, mga ante. Huy! Kag adi na po gani kami sa Hilutungan. Abot tanaw na po an Hilutungan. Bagan kaayo na gayod ilumpat didi, no, kag mag-swimming-swimming, kaso nabilin lang ang akon swimsuit. <laughs> Huy! Kag adi na gani, nakaabot na kami sa Hilutungan. So kitaa si Hubby Loves kay baga na po siyang si Santa Claus. <laughs> Uy! Kag adi na ang ginahulat san tanan, nakalusad na gayod. Sus, Diyos ko, grabe gad talaga ang kahadlok ko kaganina pagsakay sa bote kay puno-puno kami, sulwak talaga ang pasahero san Hana. Kay damo-damo gad an makifiesta. Kaway-kaway po dida sa mga nakapamiesta sa Hilutungan. Nano po an masasabi mo? Ha? Nano an dili mo malimot-limutan sa Hilutungan? So, comment lang sa comment section. <laughs> So, adi na po gani kami, nakaabot na sa plaza san Hilutungan, o di ba, bongga? Dayon na dayon gayod an inda fiesta. So, adi na po gani kami didi banda sa mga baratilyo. Grabe, damo-damo san mga dayo. Nakakamiss man ini na lugar, no? Dati nagasuroy-suroy man kami didi permi. So, sa madali na istorya, adi na, nakaabot na kita kanda Kuya Miguel. Kag aram nyo ba, may namimiss na naman ako didi na isad na tawo. Ay, Diyos ko, permi-permi ko gayod ini siya maisip kag mamiss. Si Ate Mern. Kasakit lang sa dughan na kung magkadi kami sa Hilutungan na may kulang na, na wala siya, kamingaw, bagang kalaay gayod. Kilaay gad akon kalit. Kamimingaw gayod sa imo, Ate Mern. So, tama na, kay garulugmaw na naman ang luha ko. Kag adi na gani si Ate Belen, kag ang amon palanggingging na Inday Michelle. Thank you so much po gali kan Kuya Miguel Malagad. Shout out po sa imo, Parikoy. <laughs> Hoy, Parikoy. Salamat sa kasag na gi-ready sa amon kag san damo pa gayod na seafoods. Kaya busog ang mga person. Bye-bye muna.